And maayong buntag sa tanan, no. So this past months, weeks, and days, wala jud ko nakahimo og video, guys, kay it's because naa mi dakong problema nga giatubang sa akong tibuok pamilya. Yes, tibuok pamilya kay kami man gyud tanan nagahuna-huna and also kami gyud tanan gipangitaan namo og solution. So this video, guys, I will be sharing you what happened. Ayan, anong unsay nahitabo or anong nangyari sa akin this past weeks and months and na hindi po ako nakakapag-upload ng video dito sa ating YouTube channel. So, ayan, as you can see, haggard na haggard pa yung mukha ko talaga. And sobrang napakalaking problema kung titignan niyo po yung pagmumukha natin. But still, we are so blessed and fighting pa rin sa lahat ng mga pagsubok. Naniniwala po talaga ako na walang ibibigay ang Panginoon na problema na walang solusyon. And kung hindi mo kaya, hindi yan ibibigay ng Panginoon. But still, we are fighting and also kakayanin ng buong pamilya ko po ang hinaharap po namin na problema ngayon. So, hindi ko lang <laughs> maiwasan na mag-isip ng kahit na anong sumasagi sa isip ko, guys. Kasi nga sa aming problema na hinaharap. So this past July 15, 2024 is nagkakaroon po kami ng malaking problema dahil nagkaroon po ng disgrasya yung aking kapatid. So may yung aking kapatid na lalaki, which is yung sunod ko po, is nadisgrasya po sa motor. So marami akong lesson na napulot sa nangyari, guys, na talagang dapat po talaga is yung mga kabataan ngayon, dapat po talaga is makinig po talaga sa mga magulang dahil lahat po ang sinasabi ng mga magulang is nakakabuti po talaga sa mga anak. So, ayan, as you can see, itong video ko is <laughs> hindi related. Pero yun po yung nakita ko na ma-express ko yung sarili ko. Pero as of now kasi hindi ko po kayang humarap sa camera. Hindi ko po kayang makipagplastikan <laughs> sa inyong lahat. Like, dili na ko kaya mo atubang sa camera pa nga mag-video-video ko. Actually guys, almost 1 month and a half na kami sa SPMC. Kasi nga, doon sa nangyari sa kapatid ko na disgrasya, pagka-disgrasya niya is naging comatose po siya. And ito yung time, guys, na hindi ko pa nakita yung kapatid ko niyan kasi papunta pa sila. Or I mean, nasa SPMC na sila that time. Pero yun po yung isa sa pinakamahirap kasi pinipigilan ko yung emosyon ko na kapag nasa event, hindi ka dapat magpapadala sa mga problema. Hindi mo dapat Hindi mo dapat iniisip yung mga problema mo. Be yourself lang talaga. Pero hindi talaga maiwasan, guys, eh. So this time kay haggard na kaayo ko ani nga time, guys. Na, nasuroy na gyud nako tibuok SPMC, libot-libot, pangita aning asa ta makabarato aning mga tambal. Kay iyang usually mga tambal niya, guys, kay naa gyud sa gawas paliton, which is dili gyud siya makasave unta mi kung naa sa sulod kay maagi man siya mga social, mga lingap, maagi unta siya ingon ana, guys, pero kay since naa man gyud sa gawas paliton ang iyang mga tambal, mao nang kailangan jud namo og kwarta. So syempre nagpasalamat pod ko sa pamilya, sa Mutia family, Manlangit family, mga side sa akong papa, kay sila gyud ang dako og tabang sa amoa. Kung wala sila, I don't know kung asa mi dapit mangita or mamunit og kwarta, kay sa akong work, guys, dili gyud siya ingon na kanang maka kita jud mi og kwarta nga kanang as in ana-ana makakuha gyud dayon mi og kwarta nga inana kadako. So pasalamat jud pud ko sa ilaha, guys, and sa mga tawo nga gipadala ni Lord sa amoa.
Parehas ra siya kadako dito sa pikas adtong sa tuluganan sa pikas. Pultahan. Na diri si Marvin. May bintana didto. Tapos naay lababo diri. Way tubig, di magamit. Mao ra ni na diha ko naglingkod.
And yes guys, after 22 days na nga naa sa sulod sa ICU, nakagawas ra gyud mi. So naa sa ward na jud mi and naa sa isol po nga room. Siya lang ang naa diri or isa lang ka pasyente ang naa ani nga room kay tungod ang iyahang liog, guys, is gitracheostomy man siya. Mao nang diri siya kay para walay mga bakterya nga makuha. So thankful pod ko ani ako mga igsuon intawon nga gikan pa ni sa mga lagyo nga lugar, nilupad gyud intawon diri sa Davao kay kailangan jud og bantay ang among igsuon, guys. Inani nga hard times gyud namo, guys, kay lisod siya kay naay mga anak gipambiyaan tungod aning nahitabo, but still kanang nagtinabangay gyud mi nga mga igsuon, kauban pod ang among amahan, ang among papa, kay nangita pod siya og kwarta nga para lang gyud diri sa magasto diri sa SPMC. And guys, <laughs> mao ni ang times nga ginasaksyon namo siya, which is kanang mahadlok gyud mi magsaksyon, guys. Puli-puli gyud taon mig tulo ka magsuon, guys, mao nang Lisod kaayo tan-awon nga ingon ana kaayo iyang kahimtang kay sa tinuod lang kani siya joker kaayo, like kanang sabay-sabay mig mga inom-inom ana-ana, pero and mao lagi ni kanang di lagi maminaw sa ginikanan. Actually kani siya kapila na gitambagan nila mama ug papa nga mao ni mao na dapat maminaw, pero still nahitabo ang disgrasya. Wala nay dapat basulon kay nahitabo naman. We're thankful nga nakasurvive gyud siya sa nahitabo sa iyaha.
Wala na'y magapanaw. Samtang kita
So ani nga time kay tungod sa pila man gyud siya ka days nga naghigda siya, guys. So nauwi gyud siya sa ubo-ubo. So kailangan namo siyang paasuhan ang iyahang liog nga katong gitracheostomy. So ani siya nga time, guys, kay naa among mama diri pod. Ayan, nagapakaon pod sa iyaha kay ani nga time kay mukaon naman gyud siya, and as of now pod kay going na gyud siya sa into pa-recovery na gyud siya. Hopefully, ma-full recover na gyud siya. And kani pod nga time kay syempre as an ate gikan sa trabaho or pagkaugma, paggabii na makauli, so mo proceed gyud ko og SPMC. And i-post na lang nako ang mga pictures nga mga kuha nako, guys, diri sa atong video. And diri mi nga building, guys, orthopedic building mi naka butang. So after that, guys, kay nakita gyud nako nagpatag og sign si Lord sa akoa na after the rain there is a rainbow. <laughs> So ayan mo ni nakita nako ang nagbaktas ko una, guys. So tungod kay duha man to kabuok iyang motor. So ang nadisgrasya, duha to kabuok iyang motor. So ang isa gibaligya na lang jud kay para mapatambal or mapatambalan gyud siya kay kailangan gyud namo og dagdag nga money diri sa SPMC. So to be thankful din, guys, sobrang thankful din kay Lord kasi naa pod siya mga tawo nga gipadala sa <laughs> amoa diri sa nagbantay diri sa SPMC sa among pasyente. Naa poy mga tao ba nga kanang mga kagaan pod sa paminaw. So mao pod ni nga time, guys, nga pwede na mi singisi kay kabalo mi dili na delikado ang kahimtang sa amoang igsuon. And yes, picture picture together with our Mother Earth. <laughs> Ayan. Nakita nako, guys, no, sa nahitabo ang pinakamasakitan gyud ang ginikanan gyud, as in stress kaayo ang ginikanan kay tungod murag paminaw ba nila makita nimo sa ilahang nawong nagkulang ba mi pagbadlong, pero still, guys, ang nahitabo kay nahitabo na og dili na mabalik, so dawaton na lang nato. This is our video for today. Bye bye.